Putin, nabigla sa matinding drone attack ng Ukraine sa Moscow. Bago ang inaasahang engrandeng Victory Day Parade sa Moscow, isang serye ng nakakagulat na drone attacks mula sa Ukraine ang nagdulot ng takot at kaguluhan sa kabisera ng Russia. Sa halip na masayang celebration ay nagbunsod ito ng matinding tensyon at pag-aalala at nagbukas ng mga tanong tungkol sa kaligtasan ng mga darating na foreign leaders sa okasyon. Ngunit ano nga ba ang tunay na layunin ng mga drone attacks na ito? Alamin natin kung ano ang mga epekto ng mga ataking ito kay Vladimir Putin at sa buong Russia. Pero bago tayo magsimula, ay baka pwedeng pakilike at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po, kaya naman simulan na natin. Isang gabi bago ang dapat sana'y engrandeng Victory Day Parade ay biglang nabalot ng matinding takot at kaguluhan ng Moscow, ang kabisera ng Russia. Sa halip na kapayapaan at kasiyahan ang maramdaman ng mga mamamayan ay isang serye ng nakakakilabot na pangyayari ang naganap na tila'y nagpabago sa ihip ng hangin. Ang buong syudad na noon ay puspos ng dekorasyon, musika at mga rehearsal para sa inaabangang selebrasyon ay biglang nayanig ng sunod-sunod na drone attacks mula sa Ukraine. Sa isang iglap, ang langit na dapat sana'y puno ng fireworks ay napalitan ng ingay ng mga sirena, alarm at tensyon. Batay sa mga opisyal na ulat, nangyari ang drone attack noong gabi ng May six, habang maraming residente ang natutulog na at ang iba nama'y nananatiling gising upang magbantay o maghanda para sa parada, ay bigla na lang dumating ang mga drone sa kalangitan ng syudad. Sa mga sandaling iyon ay walang nakakaalam kung gaano karami ang papalapit, anong uri ang gamit at ano ang eksaktong target. Ngunit sa kabila ng kakulangan sa detalyeng ito ay malinaw ang layunin na guluhin ang mga plano ni Vladimir Putin. Ayon kay Moscow Mayor Sergei Sobyanin, agad na nagresponde ang Air Defense Forces ng Russia. Inihayag niyang na-intercept ng Ministry of Defense ang grupo ng drone bago pa ito makapagdulot ng matinding pinsala. Ngunit kasunod ng opisyal na pahayag ay kinumpirma rin niya na may mga debris o pira-pirasong bahagi ng drone ang bumagsak sa ilang lugar sa lungsod. Bagamat walang kumpirmadong ulat kung may nasugatan o nasawi, ay nagsimula agad ang mga clearing operation para masigurong ligtas ang mga residente at maiwasan ang posibleng karagdagang pinsala. Ang pangyayaring ito ay itinuturing ng ilan bilang isa sa pinakamalawak at pinakamapanganib na drone attacks na isinagawa ng Ukraine laban sa Russia. Ayon sa Russian Defense Ministry, mahigit five hundred twenty-four na drone ang kanilang nadetect at sinasabing na-intercept sa iba't ibang bahagi ng bansa sa loob lamang ng iisang gabi. Ngunit ayon naman sa ibang ulat mula sa The Kyiv Independent, pito lang ang aktwal na drone na nakarating sa mismong Moscow. Sa kabilang banda, binanggit ni Mayor Sobyanin na labing siyam na drone ang naitala sa kalangitan ng syudad.
Dahil sa magkakaibang bilang ng mga drone na sinasabi ng iba't ibang agency at opisyal ay mas lalong lumalalim ang tanong, gaano nga ba talaga kalaki ang naging epekto ng ataking ito? At totoo bang kontrolado ng Russia ang sitwasyon gaya ng kanilang sinasabi? Bagamat walang naiulat na direktang pagsabog ng gusali o pagsunog ng critical infrastructure, ay ramdam na ramdam pa rin ang epekto ng pag-atake. At bilang bahagi ng mga emergency measure ay agad na isinara ang apat sa pinakamahahalagang airport sa Moscow. Kabilang dito ang Sheremetyevo, Domodedovo, Vnukovo at Zhukovsky o mga airport na nagsisilbing pangunahing daanan ng libu-libong pasahero araw-araw. Ang pagsasara ng mga ito ay nagdulot ng matinding perwisyo, hindi lamang sa mga pasahero, kundi pati na rin sa mga airline, logistics at buong air traffic operations ng bansa. Ayon sa mga datos, halos sixty thousand na pasahero ang naapektuhan ng biglaang pagsasara ng mga paliparan. Marami sa kanila ang naiwan sa loob ng mga terminal, habang ang iba namay na-divert sa mga paliparan na hindi naman dapat nilang puntahan. Bukod pa rito, higit sa three hundred fifty na flights ang kinailangang kanselahin, ipagpaliban o ilihis patungo sa ibang lugar. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito ay lalong tumibay ang mensahe ng Ukraine. Walang ligtas, kahit ang mismong kabisera ng Russia. Ito ay hindi basta panggugulo lang. Isa rin itong malinaw at matapang na pahayag na kahit ang mga lugar na pinaniniwalaang mahigpit ang seguridad ay kaya pa ring maabot at patamaan. At ang pinaka-timing pa ng pag-atake ay mas lalong nagpapalalim ng kahulugan nito dahil isinagawa ito eksaktong gabi bago ang Victory Day na isang makasaysayang selebrasyon na simbolo ng tagumpay at karangalan ng Russia sa digmaan. At para kay President Vladimir Putin, ito ay isang insultong hindi niya madaling malulunok. Sa mga nakaraang linggo ay nanawagan pa siya ng pansamantalang tigil putukan mula May eight hanggang May ten upang bigyang daan ang pagdiriwang ng ikawalumpung anibersaryo ng kanilang pagkapanalo sa World War Two. Subalit ayon sa tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov, handa pa rin silang gumanti kung magpapatuloy ang mga offensive mula sa panig ng Ukraine. Ayon sa kanya, kung ipagpapatuloy ng Kyiv ang kanilang pag-atake ay may nakaabang kaming sagot. Sa katunayan, matagal nang paulit-ulit ang ginagawa ni Vladimir Putin tungkol sa usapin ng pansamantalang tigil putukan. Tuwing may lumalabas na pagkakataon para sa isang mas mahabang tigil laban na tatagal ng thirty days, ay bigla na lang siyang umaatras o nagpapalit ng desisyon. Sa halip na makipag-usap sa maayos na paraan, ay parang gusto niya na siya lang ang masunod, na kaya niyang basta na lang utusan ng Ukraine na itigil ang kanilang paglaban sa kahit anong oras na gustuhin niya. Ngunit malinaw na hindi na siya pinapansin ng Ukraine. At kung tutuusin, ay may dahilan kung bakit hindi na siya siniseryoso. Samantala, lumabas sa pahayag ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na kahit may ceasefire daw ay posibleng umatake ang Ukraine. Kapag nangyari daw ito ay may sagot din ng Russia. Sa mismong sinabing ito ay kitang-kita na agad na walang totoong layunin para sa kapayapaan. Ang gusto lang ipakita ng Russia ay parang gusto nila ng tigil laban, pero sa likod nito ay plano pa ring ituloy ang digmaan.
Isa lang itong palabas at hindi isang totoong hakbang para ayusin ang sigalot. Sa katunayan, ay alam na alam ito ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa isang panayam ay sinabi niya na ang ceasefire na inihain ni Putin na tatagal lang ng three days ay isang malaking palabas. Para daw itong drama na gustong magpakitang interesado ang Russia sa kapayapaan. Pero sa totoo lang ay wala naman talagang tunay na balak makipag-ayos. Ayon pa sa kanya, wala namang mararating sa loob lang ng three days. Hindi rin ito sapat para makapag-usap ng seryoso at makahanap ng tunay na solusyon. Gayun din naman gusto ng Ukraine na magkaroon ng ceasefire na tatagal ng thirty days. Para sa kanila, kailangan ng sapat na panahon para makapag-usap ng maayos ang dalawang panig. Pero imbes na pumayag si Putin ay mas pinili niyang gumawa ng pansamantalang tigil putukan na halatang hindi para sa kapayapaan. Ginawa niya ito ayon sa maraming tagamasid para lamang magmukhang maayos ang sitwasyon sa harap ng mga foreign visitors sa nalalapit na Victory Day Parade. Ayon sa mga ulat, inaasahan na ito ang magiging pinakamaraming dayuhang pinuno na dadalo sa Victory Parade mula nang magsimula ang pananakop ng Russia sa Ukraine. Pero teka, commercial break muna. Gusto ko lang i-share ang pinagkakaabalahan ko ngayon, baka interesado din kayo at ito ang trading. Alam mo ba na pwede kang manalo ng ten thousand pesos habang natututo kung paano kumita sa crypto? Ito ang O K X, isa sa pinakasikat at pinakapinagkakatiwalaang crypto trading app sa buong mundo. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan maging expert para makapagsimula. Kahit zero knowledge ka sa crypto, kayang-kaya mong matuto dito. Ano nga ba ang O K X? Ang O K X ay parang online palengke ng cryptocurrency. Dito pwede kang bumili, magbenta o mag-ipon ng mga digital coins gaya ng Bitcoin at Ethereum. Pero ang pinakamagandang balita, pwede kang magsimula kahit maliit lang ang puhunan. Kahit five hundred pesos lang pwede na. At kapag nag-register ka gamit ang link na nasa comment section, may chance kang manalo ng ten thousand pesos. Bakit magandang gamitin ang O K X? Madaling gamitin kahit first time mo. May mga guide at tutorial para sa beginners, safe at may security features para sa pera mo. Pwede kang kumita habang natututo. May chance kang manalo ng cash prize. Paano mag-register? Step one. Pumunta sa comment section at i-click ang link. Step two. Mag-sign up gamit ang email o phone number mo. Step three. I-verify ang identity gamit ang valid I D. Step four. Mag-deposit ng kahit konting halaga. Step five. Ayan, kasali ka na sa raffle para sa ten thousand pesos. Register ka na bago ka pa mahuli, sayang din ang chance na manalo at kumita. At ngayon bumalik na tayo sa paksa. Gusto ni Putin na gamitin ang okasyong ito upang ipakita sa mundo na hindi pa rin siya naiiwan kahit pa may mga parusa mula sa mga Western countries. Kaugnay pa nito, may mga pangalan na lumabas na inaasahang pupunta at kabilang dito ang mga leader mula sa Vietnam, Egypt, Brazil, pati na rin ang Venezuelan President na si Nicolas Maduro na noon pa man ay kilala bilang kaalyado ni Putin.
Pero ang pinaka-inaabangang pagdating ay si Chinese President Xi Jinping. Para sa Russia, ang kanyang presensya ay isang malaking dagdag sa kanilang propaganda. Isa itong paraan para ipakitang may malalaking bansa pa ring handang makipagkaibigan sa kanila. Kaya naman hindi nakakagulat na pinili ng Ukraine na magpadala ng mga drone sa mismong syudad ng Moscow sa mga araw bago ang parada. Hindi ito basta aksyon na layong sirain ng selebrasyon. Isa rin itong mensaheng malinaw at direkta. Gusto nilang ipaalala sa lahat ng dayuhang dadalo na hindi pa tapos ang digmaan. Habang nagkakaroon ng parada, habang pumapalakpak ang mga lider at sundalo, ay patuloy pa rin ang bakbakan sa tunay na larangan ng gera. Ang layunin ng Ukraine ay hindi upang wasakin ang isang partikular na gusali o target. Ang gusto nilang gisingin ay ang pakiramdam ng panganib, lalo na sa mga bisita. Gusto rin nilang ipaalam sa buong mundo na ang kapayapaang sinasabi ng Russia ay hindi totoo. At kahit sa gitna ng isang selebrasyon ay pwedeng mangyari ang kahit ano. Sa panayam ni Zelensky ilang araw bago ang drone attack, ay sinabi niya sa isang local news agency sa Ukraine na malinaw ang kanilang babala sa mga bansang dadalo sa parada sa May nine. Ayon sa kanya, hindi kami mananagot sa kung anong mangyayari sa loob ng teritoryo ng Russia. Dagdag pa niya, ang Russia ang responsable sa seguridad ninyo. Kaya huwag ninyong iasa sa amin ang anumang proteksyon. Hindi rin namin alam kung anong balak ng Russia sa mga araw na ito. Dito pa lang ay makikita na handa ang Ukraine sa posibilidad na ang Russia mismo ang sisira sa sarili nitong ceasefire. At kung mangyari nga ito, ay hindi sila magdadalawang isip na gumanti. Handa rin sila sa anumang maaaring pagsuway ng kalaban sa mga araw ng selebrasyon. At habang papalapit ang mga lider ng iba't ibang bansa sa Moscow, marahil ay sinasadya ni Zelensky na hikayatin silang mag-isip. Paano kung mas malala pa ang susunod na atake? Paano kung ito ay tumama mismo sa araw ng parada? Gayun din naman, hindi ito isang banta, kundi isang paalala na kahit anong okasyon ay hindi pa tapos ang gulo at walang sino man ang lubos na ligtas. Sa panibagong pahayag ni Zelensky ay sinabi niyang inaasahan na nila na baka may mangyaring insidente na ipaparatang sa Ukraine. Tulad ng biglaang sunog, pagsabog o kahit anong aberya, ay lahat ito ay maaaring bahagi ng isang planong ipalabas sa mundo na sila ang may sala. Dagdag pa rito, hindi malayong mangyari na umatake muli ang Ukraine habang isinasagawa ang Victory Day Parade sa Moscow. Isa itong celebration na matagal nang inihahanda ng pamahalaan ni Vladimir Putin. Subalit sa mata ng Ukraine, ang parada ay hindi isang okasyon na dapat ipagdiwang, kundi isang malinaw na insulto. Ilang oras bago ang Ukraine maglunsad ng serye ng drone attacks na naging dahilan ng pansamantalang pagsasara ng apat na paliparan sa Moscow, ay naglabas ng matinding pahayag ang Ministry of Foreign Affairs ng Ukraine. Sa naturang pahayag ay mariin nilang hinimok ang lahat ng bansa na huwag magpadala ng kahit sinong sundalo para dumalo sa nasabing parada at hindi doon nagtapos ang kanilang babala.
Ayon pa sa kanila, ang parada raw ay walang respeto sa tunay na kahulugan ng tagumpay laban sa Nazi forces noong nakaraang siglo. Para sa Ukraine, ang okasyong ito ay tila binura ang sakripisyo ng milyon-milyong sundalong Ukrainian na lumaban noon para mapalaya hindi lamang ang kanilang bansa, kundi pati na rin ang buong Europe. Sa ganitong pananaw ay malinaw ang mensahe na gustong iparating ng Ukraine. Hindi nila kinikilala ang parada ni Putin bilang isang legitimate symbol ng tagumpay, kundi bilang isang peke at mapanlinlang na palabas. At ang drone attack na tumama sa Moscow ilang araw bago ang parada ay maituturing lamang na paunang babala. Isa itong malinaw na senyales na kapag ipinilit pa ng Russia ang pagdiriwang na iyon ay mas matindi pa ang susunod na mangyayari. Ngunit ang mas nakakagulat ay hindi lang pala ang Moscow ang naging target ng Ukraine. Ayon sa isang ulat noong May seven, inilunsad ng Ukraine ang isa sa pinakamalalaking drone operations sa kasaysayan ng digmaan. Sa Saint Petersburg na siyang pangalawang pinakamalaking lungsod sa buong Russia, ay umabot sa halos fifty-five na flight ang na-delay o tuluyang kinansela. Sa mga video mula sa airport ay makikita ang mahabang pila ng mga eroplanong hindi makalipad at napilitang maghintay habang nakaparada sa runway. Nagdulot ito ng kalituhan sa mga pasahero at naging sagabal sa normal na operasyon ng paliparan. Kasama rin sa mga naapektuhan ng ilang pinuno ng iba't ibang bansa. Ang eroplanong sinasakyan ni Serbian President Aleksandar Vučić ay napilitang lumapag sa Azerbaijan matapos hindi ito payagang dumaan ng Latvia at Lithuania. Ang mga bansang ito ay dating sakop ng Soviet Union at matagal nang may matinding takot sa banta ng Russia. Si Slovakian President Robert Fico naman ay nagreklamo rin dahil tinanggihan siyang makadaan sa airspace ng Estonia. Ipinapakita lang nito na kahit mayroong mahigit twenty-seven na leader mula sa iba't ibang panig ng mundo na planong dumalo sa parada, ay marami pa rin ang tahasang tumatanggi sa mensahe at intensyon ni Putin. Pero sa gitna ng lahat ng ito ay isang tanong ang maaaring pumasok sa isip ng marami. Kung totoo ngang mahigit five hundred drone ang inilunsad ng Ukraine noong May six, ang pagsasara lang ba ng mga paliparan ang tunay na epekto nito? Ang sagot ay hindi. Ang mga drone na yon ay hindi lang basta lumipad para manggulo. Sa katunayan, habang abala ang media sa pagbabalita tungkol sa Moscow, ay may mga lugar sa Russia na mas seryoso ang tinamaan. Isa sa mga pinakaimportanteng target na tinamaan ay ang Basalt Weapons Factory na matatagpuan sa bayan ng Krasnoarmeysk, nasa loob mismo ng Moscow region. Ang pabrikang ito ay kilalang gumagawa ng libu-libong bala at armas na ginagamit ng Russia sa kanilang opensiba laban sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, may narinig na hindi bababa sa pitong malalakas na pagsabog sa loob ng nasabing pasilidad na agad-agad ding nagdulot ng malawakang sunog. Naglabas din ng pahayag ang puwersa ng Ukraine. Ayon sa kanila, hindi sila gaya ng Russia na basta-basta na lamang tumatarget ng mga apartment building at sibilyan sa mga tahimik na lungsod. Ang kanilang mga drone ay idinisenyo lamang para tamaan ang mga estruktura at pasilidad na may direktang kaugnayan sa digmaan. At ayon pa sa kanila, hindi pa ito ang huli.
Bukod sa Bazalt, tinarget din ng Ukraine ang Splav Weapons Facility na matatagpuan sa lungsod ng Tula, na humigit kumulang one hundred ten miles ang layo mula sa kabisera ng Moscow. Ang pabrikang ito ay kilala bilang tanging lugar sa buong Russia na may kakayahang magdisenyo at gumawa ng multiple launch rocket systems na ginagamit ng Russian Army sa pakikidigma sa Ukraine. Mula sa mga larawan na kuha pagkatapos ng atake ay makikitang makakapal na usok at malalaking apoy ang lumalamon sa bahagi ng planta. Isang matibay na patunay na hindi totoo ang sinasabi ng Russia na naitaboy nila ang lahat ng drone. Sa pagsasama-sama ng mga pangyayaring ito mula sa pag-atake sa kabisera hanggang sa mga critical na weapons factory ay lumilitaw ang isang malinaw na babala ng Ukraine para sa mga world leaders na balak dumalo sa parada ni Putin. Ang mensahe ay simple ngunit matindi. Kung kaya naming abutin ang puso ng inyong bansa at hindi namin sineryoso ang pagpapasabog doon, ano pa kaya ang kayang mangyari kung totoong pagwasak na ang aming layunin? At yan ang dapat ikabahala ng mga bisita ni Putin, lalo na ni President Xi Jinping, sapagkat malinaw ang ibig iparating ng Ukraine. Kung balak ninyong makisaya sa isang celebration habang patuloy ang gera, ay huwag kayong magtaka sa susunod na bagsak ng aming mga drone. Gayun din naman sa pagdaan ng mga araw habang papalapit ang Victory Parade sa Moscow ay isang serye ng nakakagulat na kaganapan ang yumanig sa buong Russia. Dalawang magkasunod na drone strike ang isinagawa ng Ukraine at ang kanilang mga target ay hindi basta-basta. Sinira nila ang Basalt at Splav, dalawang napakahalagang weapons factories na bahagi ng backbone ng military production ng Russia. Hindi lang ito basta pisikal na pinsala sa infrastruktura. Ito ay isang malinaw at matapang na mensahe na kaya nilang dumiretso sa gitna ng teritoryo ng kalaban at kung gugustuhin nila ay kaya nilang wasakin ang pundasyon ng kanilang kapangyarihan. Ang timing ng mga pag-atake ay hindi rin basta aksidente. Habang abala ang Russia sa paghahanda para sa taunang Victory Day celebration na gaganapin sa Red Square sa May nine, ay sinabayan ito ng Ukraine ng matinding demonstrasyon ng lakas. Para bang sinasabi ng Ukraine sa buong mundo, lalo na sa mga world leaders na pupunta sa parada na kahit gaano pa kahigpit ang seguridad, kahit gaano karaming sundalo o missiles ang ihilera ni Putin, ay wala siyang ganap na kontrol sa sitwasyon. Sa isang iglap ay pwedeng magbago ang lahat. Pwedeng maging target ang sinumang nasa loob ng kanyang nasasakupan. Hindi ito basta propaganda. Hindi ito simpleng pagbabanta. Ito ay napatunayan mismo sa pamamagitan ng resulta. Sa pagkasira ng Basalt at Splav, kasabay ng pagpapasara ng apat na paliparan sa Moscow at pagkakansela ng daan-daang flights, ay napilitan ng pamahalaan ng Russia na tanggapin ang isang hindi nila inaasahan na ang kanilang capital ay hindi naganap na ligtas. Ang mga pasaherong stranded, ang mga usok mula sa nasusunog na pabrika, at ang mga ulat ng kaguluhan ay nagsama-sama upang lumikha ng larawan ng isang bansa na unti-unting nawawalan ng kontrol.
At dito pumapasok ang mas malalim na tanong, ano ang susunod na hakbang? Habang binabasa mo ito, naka-activate na ang isang pansamantalang ceasefire na idineklara mismo ni Putin. Nagsimula ito sa hating gabi ng May eight at planong tumagal hanggang May ten. Pero hindi pa man umuusad ng buo ang unang araw ay may ulat ng nilabag ito ng sariling puwersa ng Russia. Bandang alas tres ng madaling araw ay isang glide bomb ang ibinagsak sa lungsod ng Sumy, isang lugar sa Ukraine na hindi naman direktang konektado sa gaganaping parada. Para sa maraming taga-Ukraine, ito ay hindi na nakakagulat. Alam na nila ang style ni Putin. Paulit-ulit na ipinapakita ng Russia na ang mga salita nila ay walang kasamang tunay na intensyong tumigil. Sa halip na kapayapaan ay mas mukhang ginagawang tabing ang ceasefire upang ihanda ang susunod na bugso ng opensiba. Sa puntong ito ay maraming analysts at observers ang nagtatanong kung magkakaroon ba ng bagong atake ang Ukraine sa mismong araw ng Victory Parade. Maraming posibilidad. Pero ang pinakamabigat na usapin ay kung tatargetin ba ng Ukraine ang mismong parada. Yun ay isang aksyon na may malalim at seryosong epekto, hindi lang militar kundi diplomatic implications din. Kung may dayuhang leader na madamay, lalo na si President Xi Jinping ng China, ay pwedeng magbago ang tono ng buong pandaigdigang suporta. Isang maling hakbang lang at maaaring iwanan ng mga kaalyado ang Ukraine sa takot na mahatak sila sa mas malaking gulo. Kaya't kailangang maging maingat dahil dito ay mas malamang na ang Ukraine ay pumili ng mas maingat ngunit epektibong hakbang. Imbes na diretsong atakihin ang mismong parada, ay maaaring pumili sila ng mga target sa paligid ng Moscow, mga military facilities, mga base o mga critical infrastructure na kapag nawasak ay magdudulot ng matinding pressure kay Putin na kanselahin ang parada sa sarili niyang kabisera. Isang taktika ng psychological warfare na hindi kailangang umabot sa mismong entablado ng celebration. Basta maramdaman lang ang panganib ay sapat na ito upang ilagay si Putin sa alanganin. Kaya kung kaya nilang umatras sa isang lugar na mas malapit sa Ukraine at walang dayuhang panauhin, paano pa sa Moscow kung sa paligid nito ay may aktwal na banta? Ang tunay na layunin ng Ukraine ay hindi simpleng pagwasak. Ang gusto nila ay matamaan ang utak ng gera, ang kumpiyansa, ang imahe at ang morality ng kalaban. Sa pamamagitan ng pag-pressure kay Putin na kanselahin ng Victory Parade, ay gusto nilang ipakita sa buong mundo na ang sinumang diktador na nagpapanggap na kontrolado ang lahat ay pwedeng mapatunayang mali sa harap ng milyon-milyong nanonood. At kung mangyari ito, ito ay magiging isang napakalaking dagok sa personal na imahe ni Putin, na isang pinunong gustong ipakita sa lahat na matatag at hindi natitinag. At habang papalapit ang May nine, lahat ng mata ay nakatutok sa Moscow. Hinihintay ng buong mundo kung ano ang magiging hakbang ng Ukraine. Hihintayin ng lahat kung pipilitin bang ipagdiwang ng Russia ang kanilang makasaysayang araw sa ilalim ng banta ng drone. Karagdagan pa rito, dahil sa panahon ng digmaan ay hindi na sapat ang seguridad, hindi sapat ang propaganda at hindi rin sapat ang mga palamuti ng parada. Kapag ang takot ay nasa paligid at kapag ang kalaban ay kayang tumama kahit saan at kahit kailan, ay wala nang lugar na pwedeng ituring na ligtas. Kahit ang pinaghahandaan ng mahabang buwan, kahit ang pinakabantay na celebration, sa panahon ng tunay na labanan ay wala nang ligtas na parada.